At ngayong umaga po ay by the si Pulding at saka si Chloe. May binebenta silang langka. Ah.
Wow!
Charan!
Wow!
Langka.
Langka. Thank you, Kadilag.
Ah.
My favorite. Here.
Ganda pala. Itong iyong ano ah, at malapit lang sa kalsada.
Mm, dito.
Ito na yung kalsada, honey.
Mm.
Tapos ay malapit din sa inyo. <laughs>
Dito.
Hanggang doon sa may dulo, sa saging.
Dito. Saging, oh, saka doon sa may puno. Saka dito.
Wow! Good morning po mga kadilag. So for today's vlog, ayan, nagsisimula na pong mag-skim coat dito sa labas po ng aming bahay. At ngayon po ay hindi pa umuulan. <laughs> Hindi pa umuulan. <laughs> Dahil uulan na naman mamaya mga kadilag. Nakita ko po sa weather forecast. Ito ay ah, may dilim-dilim naman. Pero sana naman ay huwag nang tumuloy. At para sila po ay dire-diretso ang trabaho po dito. Ang pag-i-skim coat. Talambe! At narito po si Tala naggagala. Siya po'y malaki na. Hello! Hello! Marunong na pala yung mag-hello. Ba? Hello! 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 Eh, nagpapakuha ka lang. Papakuha lang ikaw. Oh, bless. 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 Oh. Yan ay may ngipin na. Ba. Maganda na nga ditong, dito nilagay yung halaman, titahan eh. May harang na. Maganda na din pati yung ating pasdak. Wow.
Nadala niya po yung tiger.
Sana'y huwag nang umulan, Tala. Tala, huwag kang maligo para di umulan, ha?
Ba?
Hoy, huwag kang maligo para di umulan, ha?
Ba, mayroon pa tatlo. Iwalo ay.
Narito naman po si Talambo sa may payong. Tsaka si Mama. At ngayong umaga po ay by the si Pulding at saka si Chloe. May binebenta silang langka. Ah. Magkano po isang ano? Isang biak?
fifty po. fifty. Ay, hindi, lahat na ito.
Ah, lahat na yan. fifty. Pabili akong isa. Para isa na lang inyong bibenta.
Dalawahin mo na kaya? Ay, sige. Akin dadalawahin na. Ayan. At binigyan na po kay mama yung isa. Yung isa ibibigay ko kay Lugs. Diyan mo lang. Mm. Masipag yung dalawa. Kanino yun?
Dito okay.
Ah, kala ko eh. Kumbaga kay ko lang. Ah, taga-benta.
Tagabenta.
Yan. Atake na pong babayaran ng dalawa. Masipag eh. Mamaya bibili na naman dalawang ice cola. <laughs> Thank
Thank you.
Parang twenty-five lang daw naman ay sa igi.
you din. <laughs> Niloloko ni mama.
twenty-five lang ito.
Yan, at ito na po yung langka. At ito po ang update sa langka. Halos maubos na po namin yung sa amin. At ito na mga ibibigay ko kay Lugs ay akin na pong inano ng plastic. Nilagyan. Favorite din niya ni Lugs, kaya siya ay binili ko. Nandito na po si Lugs. Charan! <laughs> Charan. Ayan, ito na yung kanilang nagawa.
Wow. Ah, dito sa labas nga pala, ano?
Mula kaninang umaga. Oo. Pati sa labas, lalagyan.
Oo nga.
Pero itong area na ito ay pintura na lang.
Mm.
At padarlaan naman na yan. Naka-lunch break sila ngayon. Ayan, dahil nandito ka na, ako ay may surprise for you.
Ano yun?
Wait.
Wow!
Charan!
Wow!
Langka.
Langka. Thank you, Kadilag.
Ah.
My favorite. Favorite ko ito, itong langka. So, ngayon na lang ulit ako makakatikim na ito.
Wow.
At ito, bibigyan ko din sila nanay at tatay at langka.
Oo, madami naman.
Thank you, Kadilag.
Welcome.
Wow.
Dali mo sa inyo.
Hmm, thank you. Talaga na.
Uwi ka na.
<laughs> Salamat, Kadilag.
<laughs> Kadadating-dating pala ay. Ako'y papasama din sa iyo at uh, ano ah, ubos na yung skim coat ay makakabili ulit ako.
Ah, sige. Mm.
Ako ay paunti-unti ang pagbili ng skim coat at baka tumigas ka agad kapag ka, ano.
Oo.
Ay sila nag-skim coat na dito sa harap.
Sa labas, oo, nakita ko ay sabi dito na pala, maganda.
Oo.
Ano, pag na-skim coat na.
Uh, maaliwalas.
Mm. Tayo, sasamahan kita, Kadilag.
Malinis tingnan. Oo. Ay di bagat sabi mo ikaw naman ay may sadya at naghahanap ka ng mabibilhan ng bangyasan.
Mm. Bangyasan, oo.
So yung pong bangyasan ay yung parang kahoy na maliliit na pangbakod.
Mm. Uh, at ako'y may babakudan mga kadilag. Eh, meron ba dito?
Tanong nata kay Tito baka si nagbebenta.
Sige.
O baka si pwedeng kumuha.
Ayan, oo. Sir, sir, kung hindi naman pwede ngayon, ay kahit bukas o sa isang araw.
Oo, ah, hindi naman pala rush ay han eh.
Hindi naman rush. So.
Nakakurot na kagad.
<laughs>
<laughs> Kami po muna ay pupunta kay Tito Ape. Nadaanan din po namin itong atis. Tagal naman na ito, titang mahinog, hani.
Ito yung,
Pagpundo yun, batak na. Eh, malapit na yan.
Ah, batak na batak na. Ah, ito, hani.
ito sa libro ko lang nakikita eh. Ah, for atis.
Atis. Wow, ayan o, nakita mo na ng personal. Madami ang bunga.
Oo nga, no.
Isa, dalawa, dalawa, tatlo, apat.
Apat. Tatlo. Apat.
Aba, lima, anim. Asan pa po? Anim.
Pito.
Wow, pito. Dami. Tigigisa. So, yan ay kay Talambo. Kay... <laughs> Tigigisa sila.
Pito, pito nga tita. Dami. Kakausapin daw ni Log si Tito at uh, baka daw makakakuha si Tito ng bangyasan na ibibili daw si Logs. O order daw.
Order po ako. Hindi pa naman po ngayon kung kailan available.
Uh, kung kung si Tito makakakuha.
Ay, papabakod ko lang po.
Yan, at kinakausap na po ni Logs
Ito ko pa order tayo ng bangyasan. Ayun po pang
si Tito Apay.
Boss, sabi mo bibili tayo. Ay, mamaya, ulan.
pag meron na po, ipapabako. Meron na po akong kausap na magbabakod. Makaka po, ano.
Mm, kausap na yung dalawa ni Tito.
Mm.
<laughs> Kukuha ka daw ni Tito pag ano.
Pambakod. Mga anong laki? Siguro po, oh, mga ganun lang po.
Sa kanila, sa inyo bagay walang makuhaan.
Wala, at doon na may mga ano na, wala nang <laughs>
Ah, parang urbanized na.
Ay, mga ganun.
Ah, mga ganyan, han, itong pambakod, tita.
Pambakod. Siguro po yung mga one hundred nga po, para dikit-dikit.
one hundred pieces. Dito naman po sa amin, madami pang makukuhaan ng ganayan. At gubat, gubat pa tito, ni dito sa may atin, dami pang puno. Ayan, at umulan na po. Kami ay sisilong, oh, silong mga bata, at baka magkasakit. Umulan na nga po. Pero buti naman mukhang lipay lang ang lugsan eh.
Mm, pero malaki ang dilim.
Kaya nga, ay.
Palilipay lang, uwi na.
Dito pa naman sa area na ito nag, uh, ano. Pero first coat pa lang naman iyan.
Iyan, han. Umula na ulit.
Hmm, yan, at ang may favorite ng langka ay nananaid.
Ito, masasarap ay yung ganito.
<laughs> Sige nga.
Ating ay, mga kadilags.
So, dito po sa aming salay, medyo makalat pa din. Sarap.
Mm.
Matamis, nakatikim na din ako kanina.
Mm.
<laughs> Aba, bakit naman pati yung kuha na yung kinakain.
Wala eh, pag, basta pag may lumadilaw eh.
<laughs>
<laughs>
Nakay pati yung balat ay.
Sarap.
Sobrang favorite ay. Si Bibi naman po dito sa kabilang side ay busy-busy. Hindi na makausap. Sa dilim ay may ilaw. Ano yan? Kahit puso'y nalulumbay, bawat luhay may saysay, may umaga ring daratal. Iya. Ay, tula, Bibi. Tanaga. Tanaga. Aba.
Dalangin ko ay lakas. Ito po yung sa mga estudyante ni Bibi. Dito po yung mga gawa ng estudyante ni Bibi. Dalangin ko ay lakas para sa aking bukas. Pagod may may pag-asa. Sulong di mag... Ano yun? Di mapantaha. Iya.
Magaling yun.
Magagaling yung mga estudyante ni Bibi.
Mm. Mm.
Ginugel. <laughs> Ang mga estudyante mo bagay grade seven na niya. Ganun. Ayan po. Busy-busy si Bibi kahit po walang pasok. Yan ang buhay ng teacher.
Yan. At walang pasok ay busy.
Mm-mm. Yan ay, aba, anong oras na natutulog. <laughs> So yan, dahil umuulan, kaya pumasok muna ulit dito sa loob at makapagkape.
Wow! Hindi mo kata makapunta pa ng Infanta. Baka mabasa yung skim coat maulog.
Kaya nga.
Kaya tayo muna yung magpapasiga, mga kadilag.
Yan, coffee time. Tamang-tama at ako ay hindi pa nagkakape. So sa'yo yung mas dark. At alam ko ikaw ay mahilig sa kape.
Oo.
So yung ating kape ay from Mami M.
Wow! Thank you po, Mami M.
So yan yung coffee. Talaga pong ang mga boy kape dito ay <laughs> yan, isa na din si Logs na boy kape.
<laughs> Sarap.
Much, much, much later.
So yan mga kadilag, at ngayon pa lang po kami makakalabas dahil katitila po ng ulan. Kanina pa po kami nag-aantay ni Logs na tumila. Ayan.
Mm.
Hinapon na. So baka hindi na din ako makabili ng skim coat dahil baka mabasa mga kadilag ng ulan.
<laughs> Oo, baka tayo ay abutin sa daan o ng ulan ay bawal na mabasa yung skim coat at titigas.
Mm-mm. Mm-mm.
So, baka dito ka na bumili han eh, sa...
Oo, tal kahit sa nakar na lang at medyo may kamahalan dito pero ayos lang.
Mm.
Siguro yung dalawa na din lang muna bukas ang bibilihin ko.
Oo.
At bukas naman nagagamitin. Ngayon ay four P M na din. Pero ako ay papunta sa ano ning dahil ako ay may idadaan doon sa aking kaibigan. Kaya ako ay sasama na sa'yo papunta doon sa inyo.
Ayan, at atin na rin kadilag papasama ko sa iyo, at atin na rin bisitahin yung lupa na na-vlog na natin noon. Yun yung lupa na nabili ko mga kadilag ay
Oo. Mm, yung last, uh, parang ilang months lang din han yung nakalipas.
oo, ilang months na nung ating binisita ay ating ulit bibisitahin. So, sa mga nagtataka at nagtatanong mga kadilag, so nabago po yung aking plano.
Mm.
So ngayon po mga kadilag ay akin po munang papabakudan. At soon po ay uh, kapag po magsisimula na, saka ko po i-reveal yung plano ko po doon sa lupa na yun.
Mm. Wow, ano kaya yung gagawin doon ni Kagwapo?
So, yeah. So pansamantala mga kadilag ay atin po munang papabakudan.
<laughs>
Kaya tayo po ay umorder ng bangyasan pang bakoy.
Mm. Oo, kay Tito Api.
Yan.
Ay parang si Tito Api ay kumukuha na yata. <laughs> So, yun.
Mm.
Pupunta muna tayo dun sa kaibigan ko. Tapos ay after ay doon na sa inyong...
Lupa.
Uh, dali mo na yung langka.
Yeah.
Tara na.
Mm, let's go.
Ano to sa square?
Tapos na din po ang trabaho. Wow. <laughs> Ganda ng tingnan, honey. Butit hindi nababasa dito sa corner na ito.
Mm.
Dito sa taas. Tapos dito sa gilid. Bukas ulit eh.
Ako, saka sa nanay. Ako pingi rin na ito, ha?
Nan Nandito na po kami sa ano, Ling.
Si nanay ay meron lang pinuntahan, saka si tatay ay iwan na muna natin kay Mahal. Mahal.
Uh,
Thank you po.
Ayan, welcome.
<laughs>
So atin na rin bibisitahin mga kadilag. At yun na may dito lang sa tabing kalsada.
mm.
Let's go!
Tatawid. So mula dito ay tatawid. Buti tumila na.
Oo nga.
Ilang hakbang laang pala ito lugsan eh.
Dito dito.
Ah, dito.
Dito.
So, iyon po. Yung lalagyan ng ano.
Dito.
Tinuturo ni Lugs. Tapos dito, ay ito ah, ano itong, ah, sakop.
Hanggang doon sa may puno. Sakop din ito. Hmm.
Kumbaga may nakatayo lang pansamantalahan.
Oo, hanggang doon. Ating papabakudan mga kadilag.
Ah,
Ayan, so, mm, dito.
ganda pala. Itong iyong ano ah, at malapit lang sa kalsada. Ito na yung kalsada, ah, eh.
Mm.
Tapos ay malapit din sa inyo.
Hanggang dito.
Hanggang doon sa may dulo, sa saging.
Dito. Saging, oh, saka doon sa may puno. Saka dito.
Wow!
Atin napapa...
Ay kahit hindi na nata pasukin na eh, sa kana. Maganda yung area.
Malapit lang sa kalsada. Ito yung right of way niya.
Oo. May right of way.
Mm.
Kaya na may nabisita na din noon.
Ah.
Ay chinek lang at para sa pagpapabakod.
Chinek lang natin. Oo.
<laughs>
So, yun mga kadilag, ang ating nabiling lupa. Malapit lang siya sa bahay at malapit sa highway.
Kalsada. Mm.
Dati doon sa kabila, pwede rin doon, doon sa ating pumunta.
Wala pang isang minuto, naroon ka na pag nilakad.
Malapit lang siya mga kadilag. So, yun ay ating papabakudan, kaya tayo kumuha ng pambakod para mabakudan yung square na iyon.
Mm-mm.
So, after na yun, ay yung ating plano. So, siguro sa mga susunod na natin i-review kung ano yung pag malapit na.
I-reveal, oo.
Pag magtatayo, doon lang sa kabilang kalsada lang siya.
Tawid lang, han eh.
Tawid kalsada.
Doon. Kabila.
Yeah.
Ay, parang tila na ano kaya? Ako kaya pumunta na sa Infanta.
Oo nga, ata katay pumunta na Infanta.
Kami po'y dumaan din dun sa poblasyon, sa hardware.
Mm.
Ay, wala na pala. Na-skim ko.
Oo, kahit daw isa, dalawa ay wala.
<laughs> Wala.
Ay bu
Nasa Infanta na po kami mga kadilag at bibili na ako ng skim coat. At kinukuha na po yung skim coat. Nabayaran ko na din po. So nire-ready naman ni Lugs yung lalagyan dito ah. Para di mabasa. <laughs> Sana na may huwag tayong abutin ng ulan.
magbasa itong ano. Saan ba ito? Diyan pa rin. Apo, dito na lang po. Kaya naman po, dadaan lang po dito.
Salamat po. So yan, at naririto na po kami sa bahay mga kadilag. At pagka-uwi po namin, pagkabili ng skim coat ay yan. Bigla pong nabisi ang ating information officer dahil siya ay magpo-post.
Mm-hmm.
At bukas po ay wala na naman silang pasok!
Yeah, walang pasok bukas, mga kadilag.
Yay! <laughs> Masaya, kala mo naman ako walang pasok.
<laughs>
<laughs>
Lagi ka mo walang pasok.
Sabi ni Mama, lagi daw naman ako walang pasok. Eh, masaya lang ako para sa mga empleyado at saka sa estudyante. Ayan, at busy-busy na po ang ating information officer na magpo-post
Nakalibre na naman ako ng baon.
sa Facebook page ng General Nakar. At masaya din naman si Mama. Dahil ano, Mama?
Walang baon si Indong.
<laughs> Kaya pala.